Bumabata ka, ha? Bumabata ka, ano? Maganda ba? Ha? Bumabata ka, ha? Yan, oh. Birthday mo? Birthday daw, oh.
Magandang araw mga kapanot. Samahan nyo nga pala kami sa aming panibagong vlog. At ngayong araw nga isa-celebrate namin ang first wedding anniversary ng aming kaibigan na si Mara at Rock. Hindi ko na nga patatagalin pa at Boss J, mekos-mekos mo na yan.
Kuya. Oh, ang isang katulad mo.
Sa sarap ng mag-mix si Boss J ay nagkakaroon na siya ng exposure. O diba, parang Diwata Pares Overload lang. At dito nagsimula na nga ang tawag ng tanggalan at sinimulan na ito ni Jack. Sumunod na nga sumalang ay si Aladdin ng Gahonon.
Ay, hindi ba lang lalagyan ng tubig eh? Pero kung tayo okay lang.
At syempre, hindi magpapahuli si Marcelito Koykoy ng Alawihaw.
Two years sure ka?
At syempre, bilang panauhing pambungkal ay di tayo mawawala dyan.
Ah, meron ako charger. Ay, wait.
Mga taga-media.
Akin na. Sa charge ko sa loob.
Hi, Jen. Sabi ni Marian, hi, Jen.
Kain.
Okay.
Wawa man Logan, naiinggit.
Kanta ka daw.
Ay, napikit na. Ah, Napikit na, napikit. Ah, napapatingin pa din si tita. <laughs>
Oh.
Ay!
Kita mo naman yan, daman-daman ni Daddy Notshi. Masarap talagang i-celebrate ang okasyon kapag kasama ang barkada. Ang kulitan at tawanan na hindi matutumbasan ng pera. Hanggang dito na lang muna tayo ulit mga kapanot. Lagi nyo lang tatandaan na mahirap ang buhay pero piliin nyo pa rin na maging masaya.